Mga Pops, kulelat ang Pinas sa science at math ayon sa isang international assessment. Pero inaasahang mababago yan ang isang imbensyon na planong ipakalat sa mga eskwelahan sa bansa na makatutulong daw sa mga estudyante. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Francis Orcio.
Kulelat pa rin ang Pilipinas pagdating sa science at math. Hindi raw kasi napapractice ng maayos ang mga dapat ituro dahil sa kulang-kulang na laboratory equipment sa school. Pero what if may solusyon na para dyan? Meet the Versatile Instrumentation System for Science Education and Research o VISER. Isa itong handheld device gaya ng mga phone natin na kayang talakayin ang higit isandaang experiments sa larangan ng chemistry, biology at maging physics. Sa mga nakalipas na pagsusuri ng Program for International Student Assessment o PISA, laging nahuhuli ang Pilipinas, partikular sa kaalaman sa reading, mathematics at science. Base sa isang pag-aaral mula University of the Philippines Diliman, may malaking learning gap sa pag-aaral ng science sa bansa dahil marami pa rin ang limitado ang access sa mga laboratory.
VISER is the university's response to the declining STEM literacy and competency among our youth. We wanted to address the learning gap in STEM or in science uh, dito sa Philippines. But with VISER, we give them an opportunity na for just one-tenth of the cost ng commercial kits, uh, we give them a laboratory in a box. They don't even have to have a dedicated chemistry, physics, biology lab.
Pwedeng gawing microscope ang device, water quality monitoring dahil sa built-in P H meter, portable remote weather station para sukatin ang mga bagay tulad ng temperature, air pressure at humidity, at marami pang iba. Sinimulan ng VISER Project ng tatlong scientist na sina Doctor Giovanni Tapang ng U P Diliman, Professor Nelio Altoveros ng U P Los Baños at Doctor Romel Gomez ng University of Maryland, U S A. Pinondohan naman ang proyekto na ito ng U P Diliman at Department of Science and Technology. At dahil laboratory in a box na maituturing, di hamak na mas mura daw ito kumpara sa traditional laboratory equipment. Sa ngayon, limampung eskwelahan na sa Pilipinas ang nag-a-avail ng VISER at sinusubukan pa itong ikalat para magamit ng mas maraming paaralan sa bansa. Mobile journalist Francis Orcio po, hatid ang mukha ng balita.